2 taon pa lamang noon si Princess nang mamatay ang kanyang ama. Tanging ang inang si Gina ang bumuhay sa magkapatid nang mamatay sa sakit sa puso ang haligi ng tahanan.
Pero minsan po naisip ko, bakit lumaki ako ng walang papa? Minsan naisip ko po pag may mga kailangan po a-attend, minsan di po maka-attend si mama. Wala pong a-attend sa akin. Ganun po, parang naisip ko rin po, parang kulang din po pag walang papa. Lalo na po sa sitwasyon namin ngayon.
Dahil maagang nabiyuda si Nanay Gina, kaliwat kanan daw ang kanyang pagkayod, mabigay lang sa mga anak ang kanilang pangangailangan.
Masipag naman po akong tao. Umaangkat-angkat ako ng bigas, katay ng baboy. Pinapautang ko po yun sa mga kananay ko. Nagdi-deliver ako ng mga tosino. Kung ano lang po yung mapapaangkat sa akin, maibebenta ko.
Wala mang ganong yaman, siniguro ni Nanay Gina na magiging maayos ang kalagayan ng dalawang anak. Pero taong 2007, nang magsimulang dumilim ang takbo ng buhay nilang mag-iina.
Prep po yung panganay ko sa school. Naramdaman ko na lang po 2:00 ng hapon. Pagtingin ko po kasi bell na yung anak ko, bell na ng school nila. Ang dilim-dilim na ng paningin ko. Tapos po ang akala ko lang, kailangan ko na magsalamin. Ano po yun, August. Nakapagpatingin naman po ako sa mata, binigyan po ako ng salamin. Pagdating po ng November, hindi ko na rin po magamit yung salamin ko. Liwanag na lang po talaga, liwanag. Tapos yung kulay ng damit. Pagdating po ng 3:00 o 4:00, kailangan nasa bahay na ako kasi madilim na ang paningin ko. Hindi ko na siya makikita.
Sa pagluluto at pag-aangkat ng iba't ibang paninda, binubuhay ni Nanay Gina ang kanyang dalawang anak noon. Pero dahil nanlabo na ang kanyang paningin, napilitan siyang huminto.
Hindi na po ako yung gusto ko magtrabaho para sa kanila. Hindi na po. Dito na lang ako sa bahay. Kasi natatakot din akong mabangga. Pero sa umaga po, hanggang 12:00, 1:00, maliwanag na maliwanag naman po yung sinag ng araw. Nakakapaghanap buhay pa po ako noon, kahit konti.
Dati, madalas ginagawa ni Nanay Gina ang pagluluto ng lumpiang Shanghai para ibenta at magkaroon ng baon kahit papano ang kanyang mga anak. Mas mahirap sa kanya ang pagluluto ngayon. Dobleng tiyaga at sakripisyo ang kailangan. Kahit naman daw nawala ang kanyang paningin, hindi naman nalimutan ang sikreto ng sarap ng kanyang pagluluto. Sa kanyang pagprito, sinisikap ni Nanay Gina na maluto ito ng maayos. Madalas, pinapakiramdaman na lang niya ang init ng mantika bago isalang ang mga lumpia.
Kahit pa konti-konti na lang ang ginagawa niya ngayon, dagdag na raw ito sa pamasahe ng mga anak niya papuntang eskwelahan araw-araw. Pero matapos marinig ang magandang balita, isang katotohanan ang kailangan naman harapin ni Nanay Gina.
Miss Vasquez, pagkatapos ng pagsusuri namin sa inyo, nakita ho namin na meron kayong katarata sa kanang mata. Ngunit sa kaliwang mata nyo, medyo masama na pong ginawa ng diabetes. Kaya, sa ngayon, ang maabiso namin sa inyo na is siguro pag nakontrol po yung blood sugar nyo, maaaring pwede kayong magkaroon ng operasyon sa kanang mata para siguro makakita kayo.
Halos hindi makapaniwala sina Princess at Rose Ann sa bumungad sa kanila. Si Nanay Gina, pilit na pinapakiramdaman ang mga regalong nasa harapan niya.
Uy, pakita niyo naman yung saya. <laughs> Bakit? Ano, blue, nakikita ko blue. Anak, ano to? <laughs> So, may tindahan na ako. May pambaon ng anak ko.
Ilang beses man dumaan sa madilim na sitwasyon sina Nanay Gina at mga anak niya, patuloy na nagsilbing tanglaw ang kanilang kasipagan at katatagan upang malampasan ang bawat unos na kanilang pinagdaanan. Kaya ngayon, mas maliwanag at mas masaganang bukas ang kanilang maaasahan.